At si Kristo babalik, merong isang hukbong sandatahan. Kung may isang hukbong sandatahan lang sa langit at si Kristo'y babalik, taglay ang isang hukbong sandatahan, meaning to say, si Miguel Arcangel at si Kristo, siya po ay iisa lamang. Pero tandaan natin, hindi po lahat ng anghel sinasamba, sapagkat si Kristo yung natatangi na siya po ay anghel, pero ang likas na kalagayan ay Diyos. Yung karaniwang anghel naman, siya po ay espiritu sa likas na kalagayan, subalit siya po ay created being. Hindi po siya creator. Meaning to say, hindi komo anghel si Kristo, tinawag na anghel, hindi na siya pwedeng maging si Miguel Arcangel o hindi na siya dapat sambahin dahil siya ay tinawag na anghel. Mali pong argument. Kaya po yung anghel hindi nagpasamba, una siya ay alipin, ikalawa siya po ay created being. Si Kristo bilang anghel, mataas na, na tungkulin kasi yung archangel, mataas po nakatungkulin yan, sinusunod ng hukbong sandatahan. Bilang anghel, si Kristo po, sabi sa Exodo, tinawag siyang Angel of the Lord.
Para sa Sabadista kasi, si Kristo si Miguel Arcangel. Para mapatunog nila yon, yung mga talata, dinagdagan nila ng, ng kanilang mga ano, imbento. Kagaya halimbawa, itong dose uno ng Daniel, pakibasa mo kapatid na Daniel.
At sa panahong yaon ay tatayo si Miguel, na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan, at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi nangyari kailanman mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon. At sa panahong yaon ay maliligtas ang iyong bayan, bawat isa na masusumpungan na nakasulat sa aklat.
Ayan, diyan ang nakasulat, ano? Tatayo si Miguel na dakilang prinsipe sa panahon ng kabagabagan. Abay, nung magsali ng Sabadista ng Biblia nila, doon sa talata na yan sa dose uno, nilagyan nila, tatayo si Miguel na anak ng Diyos. Dinagdagan ng salitang anak ng Diyos para patunugin na yun ay si Kristo. Kaya panluloko ang ginagawa sa kapwa. Hindi lang yan. Meron pa silang mga ibang talatan, dinagdagan pa rin. Sa talagang Biblia na galing sa mga matatandang salin, nakipagbaka sa langit si Miguel at ang kanyang mga anghel sa dragon na siyang demonyo. Alam mo ba yung nakasulat sa salin ng Sabadista? Eto, pagkumparahin natin, pakita natin. Sa King James Version, there was war in heaven.
Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Sa Sabadista, pakibasa mo kapatid na Daniel.
God's son, Michael, and the loyal angels fought against the dragon.
Oh, nilagyan nila nung God's Son para patunugin si Kristo yon, si Michael. Eh wala naman nakalagay doon sa mga matatandang salin na si Michael ay God's Son o anak ng Diyos. Ang paniwala rin ng saksi ni Jehovah, si Miguel din si Kristo. Naihawa ng mga Sabadista ang saksi ni Jehovah. Ang saksi ni Jehovah kasi offshoot ng Sabadista sa Amerika. Nauna Sabadista, naanib doon sa Sabadista yung nagpundar ng saksi ni Jehovah. Nung mag-away-away sila, nagpundar ng saksi ni Jehovah si Charles Taze Russell. Dala-dala ngayon yung paniniwala niya sa Sabadista na nakuha niya doon sa Bibliang iminali ng Sabadista. Nung ang mga saksi ni Jehovah naman ay malaki ng relihiyon, nagsalin sila ng sarili nilang Biblia. Para naman mapaniwala ang tao na Jehovah ang pangalan ng Diyos, lahat ng salitang Panginoon sa Hebreo, pinalitan nila ng Jehovah. Lahat ng salitang Panginoon, puro Jehovah. Lahat ng salitang Diyos, pinalitan nila ng Jehovah.
So, ayan mga kaibigan, no? Nagkahawaan na yung Sabadista at saka mga saksi ni Jehovah. Pero alam nyo, ayon kay Ray Moncada, mga kababayan, ah, si Miguel, siya rin si Kristo. Si Kristo, siya si Miguel. Ayon kay Ray Moncada, yung Miguel ay anghel. Anghel. Isang kerubin na anghel. Alam nyo mga kaibigan at mga kababayan, hindi po anghel si Kristo, kundi siya'y anak ng Diyos. Ah, anak po siya ng Diyos. Dito po sa libro ng Hebrew chapter one, sa verse uh, four, ganito ang sinasabi. Maidagdag ko lang, no? Na naging lalong mabuti si Kristo kaysa mga anghel. Palibhasa'y nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila. five. Sapagkat kanino nga sa mga anghel, sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kanyang ama, at siya'y magiging aking anak.
Hindi po anghel si Kristo. Siya'y anak ng Diyos. Spirit being siya, pero hindi po siya anghel. Kundi siya ay ipinanganak ng Diyos. Yung mga anghel na espiritu ay create ng Diyos, hindi ipinanganak. Kaya nga sabi dito, kanino sa mga anghel sinabi kay, uh, niya kailanman, ikaw ay aking anak? Walang anghel na pinagsabihan ng Diyos. Kung si Miguel ay anghel, parang sinasabi ng mga Sabadista, sinungaling itong talatang ito. Ah, sinungaling ang Diyos. Kasi sabi ng Diyos, ah, sapagkat kanino nga sa mga anghel, sinabi niya kailanman, wala. Ikaw ang aking anak. Si Kristo lang, dahil siya ang ipinanganak niya at hindi siya ah, anghel, mga kaibigan at mga kababayan. Ah, so, dito makita natin na mali po yung conclusion ng mga Sabadista na si Kristo siya rin yung Miguel Arcangel.
Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mong may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, saway.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Alam nyo mga kaibigan, dito sa aking comment section, dahil po doon sa pinalabas kong video na tungkol po doon sa babae na nakita ni Juan sa langit na buntis, at saka yung pinalabas kong video na uh, tungkol po sa one thousand year, yung sinagot natin yung uh, tanong ng isa sa ating mga taga-subaybay. Eh dahil po doon mga kaibigan, napakarami pong komento itong si uh, Back to the Scripture, isa sa mga Sabadista na nagpapanggap na miyembro ng M C G I. Tignan nyo mga kaibigan, itong mga Sabadista, uh, makuha pa nilang magpanggap na M C G I para lang todo map up, todo ang kanilang panira sa M C G I, mga kaibigan. Ang isa sa mga ikino-comment ni Back to the Scripture ay yung babae doon po sa Revelation chapter twelve na buntis ay Israel daw po yon. At yung anak ay si Kristo. Gusto kong basahin dito po sa uh, libro ng Apokalipsis Kapitulo dose, versikulo uno. At ang isang dakilang tanda ay nakita sa langit. Tandaan niyo ho, mga kaibigan, yung nakita ni Juan na tanda ay sa langit. Dakilang tanda sa langit. Ah, isang babae yung nakita niya na nararamtan ng araw at ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. At sa kanyang ulo ay may isang putong na labindalawang bituin. At siya'y nagdadalang tao yung babae. At siya'y sumisigaw na nagdaramdam sa panganganak at sa hirap upang manganak. At ang ibang tanda ay nakita sa langit, at narito ang isang malaking dragon mapula na may pitong ulo at sampung sungay. At sa kanyang ulo, yung dragon, may pitong diadema. At kinaladkad ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at ipinaghahagis sa lupa. At lumagay ang dragon sa harapan ng babae ah, na manganganak na upang lamunin ang kanyang anak pagkapanganak niya. So dito mga kaibigan, kapag manganak yung babae, mayroon pong dragon na naka-ready para sakmalin yung anak ng babae. Sa verse five, noong naipanganak niya yung babae, yung anak na lalaki, agad-agad inagaw. At siya'y nanganak yung babae ng isang anak na lalaki na maghahari na may panghampas na bakal sa lahat ng mga bansa. At ang kanyang anak ay inagaw na dinala hanggang sa Diyos at hanggang sa uh, kanyang luklukan. And then yung babae ay, at tumakas ang babae sa ilang na doon siya'y ipinaghanda ng Diyos ng isang dako upang doon siya'y ampunin isang libo dalawang daan at anim na put araw. So yan po yung kaganapan mga kaibigan, no? Ah, na pagkapanganak yung babae, may nakaabang na dragon para sakmalin yung kanyang anak.
Pero pagkatapos na naipanganak, ah, tandaan niyo po mga kaibigan, pagkatapos na naipanganak, agad-agad inagaw itong bata, ah, at dinala hanggang sa Diyos, hanggang sa kanyang luklukan. Luklukan ng bata. Na yung bata maghahari ah, sa mga bansa na mayroon pong panghampas na bakal. Tandaan niyo ho, mga kaibigan, may panghampas na bakal itong anak. Dito kinukuha ng mga Sabadista na itong anak ay si Kristo dahil may panghampas na bakal. Ngayon, uh, hindi po yung uh, anak ay si Kristo, hindi yung anak ng babae. Uh, doon sa Revelation chapter twelve, sa verse five, hindi po yung uh, si Kristo yan. Ang layo naman. Kasi noong iniakyat si Kristo sa langit, ah, dinala sa langit si Kristo, ah, iba kasi yung inagaw doon sa dinala. Ito na naman, pinagka, pinag-ano na naman ito ng si Back to the Scripture. Ah, iba yung inagaw, iba yung dinala. Ang layo naman. Ah, gamitin nyo lang yung uh, sentido komon. Ma- maunawaan po ninyo. Iba yung inagaw, ah, iba yung dinala. Malayo yon, napakalayo nun. Hmm? At saka nung dinala si Kristo doon sa langit, wala naman dragon na nakaabang sa kanya eh. Ah? Wala naman dragon na nakaabang sa kanya. At saka hindi kapapanganak si Kristo. Uh, umabot pa nga ng thirty, thirty anyos eh, mga kaibigan eh. Ah? Eh, thirty-tres. Nako, ang layo naman, mga kababayan. At saka ito, mga kaibigan, kung si Kristo po, yung anak ng babae, dahil takot, ah, baka sakmalin ni Satanas. Yun po yung pakahulugan kasi ng mga Sabadista eh. Takot kay Satanas. Ah, si Kristo inagaw daw dahil baka sakmalin ni Satanas. Anong logic nun? Hmm? Kasi dito po sa, ah, kung ituloy lang natin ang pagbasa, ah, pagkaagaw nung anak ng babae, yung, yung babae dinala sa ilang, tapos yung anak dinala hanggang sa Diyos. Ngayon, sa verse seven, tignan po ninyo mga kaibigan, pansinin po ninyo mabuti ito. Ha? At nagkaroon ng pagbabaka sa langit.
Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon. At ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. At hindi sila nanganalo. Yung, yung diablo, hindi sila nanalo. Ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. Kung si Kristo, naisip yun ba ito mga Sabadista, back to the scripture? Kung si Kristo yung inagaw, ah, eh itong, ah, itong diablo, sinundan yung anak, sinundan sa langit. Eh nung sinundan sa langit, ah, nagkaroon ng pagbabaka sa langit. May humarang sa kanila, may may ah, ah, may sumalubong sa kanila. Sino? Si Miguel at ang kanyang ah, ah, anghel nakipagbaka sa dragon. Eh si Kristo yung sa Sabadista, mga kaibigan, kasi sa mga Sabadista, ayon sa ating napakinggan kay Moncada, yung Miguel, Arkanghel, siya rin si Kristo. O, di ba ganun yung paniniwala po ninyo? Ah, si Kristo, siya rin yung Miguel. Eh, ba't ganun? Ah, ba't ganun? Inagaw nga si yung anak eh. Inagaw nga si Kristo kasi Kristo kanyo. Inagaw yung anak na si Kristo para sa inyo. Pero nung nakarating sa langit, siya din yung sumalubong. Ganun ba ang logic nyo? Ang layo naman, back to the scripture, mag-isip ka naman. Ay nako. Ah, kasi nung inagaw yung anak ng babae, sumalubong itong si Miguel at ang kanyang anghel. Nakipagbaka sa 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 uh, diablo. Oh, eh si Miguel at saka si Kristo kanyo iisa. Paano 'yon? Ah, paano nangyari? Eh inagaw nga yung anak para hindi lamunin ng diablo dahil takot, uh, uh, takot. Takot na uh, takot ang Diyos baka lamunin ng ng Satanas. Eh pero nung naka, nakaabot sa langit, hinarang si, ay, anong logic 'yon? Ah? Kung makapag-live lang sana ako dito, mga kaibigan, hindi kasi ako makapag-live muna eh, no? Ang layo nun. Ang layo. Isipin po ninyo mabuti, mga kaibigan at mga kababayan. Napakalayo na si Miguel, siya, siya rin si Kristo. Tapos nung inagaw si Kristo dahil naipanganak, ah, eh siya rin agad yung sumalubong para kalabanin yung dragon. Ganon. Anong, anong klaseng logic nun? Ay, wala yan, wala. Ah? Wala, mga kaibigan, no? Ah? Kasi hindi si Kristo yung anak.
Kaya nung inagaw yung anak, ito naman si Miguel, ah, para harangan itong Satanas, sinalubong niya. Ah, sinalubong ni Miguel itong kampo ni Satanas. Nakipagbaka, mga kaibigan, mga kababayan. Kaya ah, yung sinasabi ni Ray Moncada ah, sa ating napakinggan na video na si Miguel ay siya rin yung Kristo, si Kristo siya rin yung Miguel, malabo. Ah, malabo pa sa sabaw ng pusit, mga kaibigan at mga kababayan. Ah, Johnson Amican, ang layo. Ah, sige, hintayin ko yung sagot nyo. Ang layo. Ah, kung sabihin nyo na si Kristo si Miguel at si Kristo yung ipinanganak ng babae sa Revelation chapter twelve, anong logic nun? Anong logic? Ba't naging si Kristo agad-agad hinarangan niya? Siya nga ang hinahabol, tapos uh, siya yung humarang. Anong klaseng logic nun? At saka ulitin ko mga kaibigan, si Kristo hindi kailangan, kailangan agawin. Hmm? Makapangyarihan po si Kristo. Ang katunayan, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos. Basahin natin dito po sa uh, unang Korinto, Kapitulo uh, uno, sa versikulo twenty-four. Ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo para makita natin, no? Ngunit sa kanila ah, na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Grego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos, kaya hindi kailangan agawin eh. Ah, makapangyarihan si Kristo. Ah, akala nyo, ah, hindi niya kaya si Satanas. Kaya kailangan agawin dahil sakmalin ni Satanas. At saka ito mga kaibigan, nung si Kristo po ay dinala sa langit dahil babalik na sa kanyang ama, ang pagkaunawa kasi nila ay inagaw, inagaw daw si Kristo. Hindi. Hindi inagaw, dinala. Magkaiba yung dinala doon sa inagaw. Ah? Kung bakit mo aagawin yung isang bagay, kasi may aagaw din. Kaya nakipag-agawan ka. Ganon. Yung dinala, kung bakit mo dinala yung isang bagay dahil sa iyo yon, walang umaagaw, pero dinala mo dahil sa iyo yon. Ganon po. Mahirap bang unawain mga kaibigan, magkaiba yung inagaw doon sa dinala. Ba't mo pag, pa, ay nako, ano namang klase, back to the scripture. Kaya nga back to the scripture, hindi mo pa nauunawaan. Ah, kung sa bagay, isa ka namang impostor na uh, M C G I, para siraan lang ang M C G I, magpanggap ka na M C G I. Isa ka palang impostor.
Nako, mga kaibigan. Sabihin mo kung sino yung D S mo. Ah? Sabihin mo totoo, sino D S mo? Saan ka lokal? Ipahanap natin. Ah? Tanungin natin kung ikaw talaga ay uh, M C G I o uh, tinanggal ka na sa M C G I. Ah? Natiwalag ka na dahil sa uh, iyong pagpapanggap. Meron tayong mga kaibigan dyan. Eh, sabihin mo lang yung totoo mong D S, kung sino yung D S mo, yung lokal. Ah, pahanap natin sa ating mga kaibigan na M C G I kung totoo ka. Impostor to eh. Mga kaibigan eh, impostor ito. Ah, impostor ito. Ah, kaya ah, nap- napakaganda yung sagot ni kapatid na Eli na ah, itong mga Sabadista gumawa ng sarili nilang Uh, translation, uh, yung Miguel Arcangel ginawang Son, hmm? uh, nilagyan ng Son of God para palitawin na si Miguel siya rin yung uh, si Kristo. Pero kung si Kristo, bakit ganon? Nung inagaw si Kristo, ah, pagkapanganak ng babae, inagaw, eh, hinabol itong dragon, hinabol niya yung anak. Eh, sa kanyang paghabol, mga kaibigan, sinalubong siya ni Miguel at ang kanyang anghel. Paano naging si Miguel yon? Ah, si Kristo. At paano naging si Kristo yung anak, mga kaibigan, mga kababayan? Sa live po, mga kapatid, ay uh, bibigyan natin ito ng mas uh, uh, para makausap natin si Back to the Scripture. Hmm? Para makausap natin. At yung tungkol po doon sa uh, pinalabas kong video na sinabi ko na lahat ng mga maliligtas ay dadaan sa malaking kapighatian, tutol po sila. Ah, ang tanong ni Tyrell, eh, ibig mong sabihin, ah, ah, yung mga nabuhay na maguli, madadaya pa sila? Wala naman akong sinabing madaya yung mga nabuhay na maguli pagbalik ng Panginoong Jesucristo. At yung mga uh, tao na dumaan sa malaking kapighatian, ba't ayaw nyo? Kasi yung Armageddon na sinasabi sa Biblia, mga kaibigan, o yung kawakasan ng mundo, yun po kasi yung sinasabing Great Tribulation. Ah, matinding kapighatian ay yung punto na ang mundo ay wawasakin na dahil sa kasamaan.
Pero bago po wawasakin, mga kaibigan, sana maisip po ninyo, lahat na nasa libingan ah, ay makaririnig sa tinig ng ating Panginoong Jesucristo. Lahat sila mabubuhay muna. Ah, alangan naman na wasakin na po. Ah, alangan naman na gawin niya yung Great Tribulation na o yung uh, pagwasak sa mundo na hindi pa nabuhay ang mga tao. Buhayin muna lahat. Ah? Kapag nabuhay na lahat ang mga tao, yun na. Mga kaibigan, mangyayari na po yung pinakamatinding kapighatian na wala pang nangyari ah, simula nung itatag ang mundo at wala nang susunod. Bakit? Kasi mawawasak ng mundo. Ah? O, sa punto na yon, hindi ba masasaksihan lahat ng mga tao, miski mga anghel? Ah, hindi ba nila masasaksihan? Maranasan? Makita yung Great Tribulation? Mga kaibigan? Ah? Hindi ba nila madaanan? Kung nag-iisip ka lang ng, ng matino, mga kaibigan, ay wala naman akong sinabi na yung mga maliligtas ay uh, madaya ni Satanas eh. Ang sinabi ko, ang lahat ng mga tao na maligtas keha, ke hindi, ah, lahat dadaan sila, ah, masasaksihan nila. Alin? Ang Great Tribulation. Lihim ba yan? Ah? Ililihim ba yan? Pati nga mga anghel eh, makita nila eh. Ang, ang kaganapan eh. Meron bang hindi makakasaksi doon? Ah? Kaya nga sabi ni Juan, ah, sabi nung matanda kay Juan, sino-sino ang mga ito? Sabi niya doon sa mga naligtas, nasa langit na. Ah, nasa langit na sila. Sino-sino ang mga ito? Sabi niya kay Juan. Sabi ni Juan, ah, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam. Eh sabi nung matanda, ah, isa sa mga matatanda, sila yung mga nanggaling sa malaking kapighatian. Eh talaga naman nanggaling sila dun sa malaking kapighatian dahil binuhay muna sila bago sumiklab ang Great Tribulation. Kasi ang pagkaunawa ni ah, pagkaunawa ni Back to the Scripture, ang mga ang nandun daw sa John chapter uh, five verse twenty-eight hanggang twenty-nine, may pagitan daw na isang libong taon. Napaka ano naman na ano yan? Ah, unawa yan. Napakatigas po ng pagkaunawa po ninyo, mga kaibigan. Ah, Ang tigas ng pagkaunawa po ninyo, ang pagkabulag po ninyo, mga kapatid. Kasi uh, ang linaw naman eh, na uh, yung nakalagay sa talata, lahat na nasa libingan ay makaririnig. Hmm? Yung mga mabuti, ah, mabubuhay sila sa pagkabuhay na walang hanggan. At yung masama ay sa pagkabuhay, ah, sa pagkabuhay na maguli, sa paghatol. Sabay-sabay po yon. Ah, maganda sana kung live ito eh, mga kaibigan. So, um, yun po mga kaibigan, no? Ah, ang layo yung sinabi ni ni ng mga Sabadista na si Miguel ay siya rin daw yung Kristo. Ang layo, ang layo.